Dumarami ang mga nakukumpiskang iligal na paputok at dumarami rin ang bilang ng mga nabibiktima ng paputok. Kaya mga ospital naghahanda na sa posibleng dagsa ng mga mapuputukan. Narito ang report. Isa-isang winasak, nilubog sa tubig at sinagasa ng police mobile ang mga iligal na paputok na ito na nakumpiska ng Calabarzon PNP. Nasa 40,000 halaga ng mga paputok na yan na nakumpiska sa isang entrapment operation sa Laguna. Kasunod ito ng implementasyon ng firecracker ban sa ilalim ng Executive Order No. 28 bago ang bagong taon. Kaya rin sunod-sunod ang ginagawang operasyon ng kapulisan sa Calabarzon kung saan nakakumpiska na sila ng paputok na may kabuuang halaga na nasa 80,000 simula December 16. Tatlong sospek na rin ang naarestong nagbebenta niyan. Isa-isa rin sinira ng Quezon City Police District ang 13,000 pirasong ito ng iligal na paputok na nagkakahalaga ng 400,000 piso. Karamihan dyan mula sa mga binibenta online at mga nakumpiska sa palengke. Ang mga boga namang ito nakuha pa sa ilang kabataan. Delikado ang boga lalo't gawa lamang ito sa lata at plastik.
Mga lata ng sardinas, no? Pag malakas ang nilagay na fluid dyan at pumutok, yung mismong lata ng sardinas at yung mga plastic, yun ang magsisilbing projectile.
Ayon sa otoridad, pwede lamang magtinda ng paputok sa mga authorized firecracker selling zone. Basta syempre legal ang paputok na binibenta.
However, kung ikaw naman ay ang tinitinda mo ay authorized firecrackers and fireworks, no? Pero wala ka naman doon sa designated firecracker selling zone, ay kukumpiskahin pa rin natin yan.
Pero mas maigi pa rin daw na gumamit na lamang ng mga alternatibong pampaingay o dumalo sa mga New Year's countdown para iwas disgrasya. Sa Jose Reyes Memorial Medical Center, nagsagawa ng simulation sa mga mapuputukan kasabay ng isinasagawang pag-iinspeksyon ng Department of Health sa mga ospital.
Dahan-dahan lang po, Dok.
Pinakita rito kung anong mangyayaring gamutan sakaling maputukan.
So, lilinisin mga guys, no? Linisin muna. After linis yan, i-x-ray pa yan. Tapos, i-operahan yan, i-debris pa yan. Or aayusin yung bale.
Ang Tondo Medical Center nakahanda na rin. Pati ang East Avenue Medical Center sa Quezon City na ipinakita kung paano ang gagawin sa mapuputukan.
We can use the giggly wires or the rongeurs to cut the bone po into two. So we have the assistant po to hold the other end. So ito po, if ever po na naputukan yung kamay at kailangan po natin putulin yung part na hindi na po natin masisave.
Sa ngayon, may 11 bagong kaso ng fireworks-related injury sa tala ng DOH. Yung isa dyan, 19 anyos na lalaking nawarak ang kamay dahil sa illegal na plapla. Nasa 107 na ang kabuuang bilang ng mga nabiktima ng paputok. Kabilang pa rin sa mga nangungunang sanhi ng fireworks-related injuries ang boga, 5-star, kwitis, piccolo, plapla, lusis at whistle bomb. Pero para kay Health Secretary Ted Herbosa, hindi dapat tuluyang i-ban ang mga paputok.
So sana ako yun ang gusto ko, hindi total ban. We still have the benefit of this beautiful fireworks para hindi rin mawala ng trabaho yung mga gumagawa ng fireworks and then mag-e-enjoy tayo.
Kabilang din sa mga binabantayan ng DOH ay yung mga trauma cases, kabilang yung mga naaksidente dahil naman sa kalasingan.
People die from alcohol, drunk driving. Pwedeng makasagasa ng bata. Yung bata hindi uminom. Pero yung uminom sa party, pauwi, nagdadrive ng malaking SUV, hindi niya nakita yung bata.